I never asked my boyfriend. We started dating kind of early. Do you sometimes regret meeting me at a very young age?
Hindi ah.
Swear?
Oo naman. Eh, kesa... Hindi, totoo yun ah. Kasi siyempre, I mean, wala namang hinahanap na oras ang pagmamahal, hindi ba? Pagka para sa'yo, para sa'yo, kahit maaga man o late, eh nagkataon na tayo maaga. So, walang problema. At least maagang naibigay sa akin.
Eh kasi diba na-meet mo ako, 16 ako, 17 ka. So wala kang parang days na sinabi na parang aminin natin, dami mo namang na-miss because ang aga mo nagkaroon ng girlfriend.
Kahit tayong dalawa naman, nagawa ko pa rin yung mga gusto ko. So, wala na.
No, like,
Ikaw?
no. Actually, ako yung nag-prepare ng questions kaya ito yung gusto ko tanungin sa'yo. Baka mamaya sabihin mo sa akin, aga kasi tayo naging yan, dami ko di nagawa sa life ko or something.
Huh?
Yeah, sometimes I think of that.
Well, tignan mo naman lahat ng ginawa natin noon. I mean, kung nasa na rin tayo ngayon. Diba? Yan ang importante, hindi yung... Hindi ako nakaparty dahil tayo. Ano yun? Isang araw na kasiyahan lang yun.
Does it offend you whenever people ask us about getting married and I reply, matagal pa, hindi pa kami ready? Na-offend ka ba or na-hurt ka ba?
Hindi naman. Ayoko rin namang madalian.
Because you respect my ano rin, na I have a lot of things to do pa, parang dami ko pang gusto gawin, diba?
Oo naman. No.
So whenever you're ready, love.
Pag ready na tayo, pero may pinag-usapan na tayo na dapat, di ba?
Okay.
Hindi na tayo pwede malate pa doon.
Okay. Next, how many kids do you want to have in the future?
Nako.
Yung makatotohanan. Isipin mo ako yung tatay and ako yung magkikarry ng soup. Nakita mo akong ganun. <laughs> So, ganun. How many kids do you want?
Siguro mga 2.
Two? Oh, okay. I like two then. Okay. <laughs> I like two. I like girl and gusto ko boy and then girl. Ikaw?
Kahit ano.
Yeah. Okay.
Ano mang uring pagkatao niya, okay lang.
If there's one thing you could change about me, what would it be?
Wala.
Hmm?
Hindi pwede yan. Wala akong ipapapalitan sa'yo. Hindi kung may papalit ako sa ugali mo, ba't di na lang ako maghanap ng iba? Na hindi ganun, diba? Eh kaya nga minahal kita ganyan ka eh.
Okay. <laughs> Laki talaga!